Grabe, ang ganda dito, no? Sobrang fresh ng hangin. Solid. May pagmamalaki to ng bayan ng Tiaong Quezon. So ayan, nandito tayo ngayon sa lugar kung saan malapit yung pagbibigyan natin ng polo shirt. Ah, ito yung kanyang polo shirt. So nanalo siya ng polo shirt ng Morris T V dahil sa kanyang like, comment, and share sa aking mga video. Pupuntahan ka namin ngayon, abangan mo kami. Ayan, ito yung binigyan natin ng uh, damit ng Morris T V. Ayan si Ma'am Regine. Ma'am.
Hello po, ako po si Regine Magpandak. Naimbitahan ko po kayo dito sa Zero Lumi House, sa tabi po ng Kambingan, sa may Tiaong Kipot.
Bago nga pala kami pumunta ng Tikub Lake ay naisipan ko munang gumala dito sa bayan ng Tiaong dahil nabalitaan ko na napakaganda na raw na ngayon ng plaza dito. Kaya naman nagpunta ako agad nang makita ko ito. At eto nga, andito na ako sa may plaza. So kung makikita ninyo, nandyan yung simbahan. Tapos ito yung plaza na bagong gawa ni Mayor Vincent R J Mea. Let's make Tiaong stronger together. Grabe, ang laki ng pinagbago nito. Hindi katulad ng dati na talagang luma-luma na siya. Ngayon kung makikita ninyo talagang napakaganda ng kanilang plaza dito. Hindi na lang tayo nakapasok sa loob kasi sarado nga yung kanilang plaza. So ayan, uh, punta ulit tayo ng uh, Tikub Lake.
So ayan, dito kami ngayon sa Tikub Lake. Uh, pinuntahan namin yung pinagawa ni Mayor Vincent R J Mea. Napakaganda. Tatlo pala tong ano, yung ganitong bumper na ginawa niya. Tatlo yan. Meron dun sa kabila, ito yung gitna, tapos ito yung kabila nandun.
Sa baba, ayun.
Ayun, nandun yung kabila. So, Japs, ano masasabi mo sa ginawang ano, tambay ni R J Mea, ni Mayor?
Ah, ganda. Ganda.
Maganda.
Tsaka yung convention, no?
Kitang-kita yung convention. Go, Boss Jesse.
Convention, no? Pag-ahusay na mayor.
Ano masasabi mo sa Mayor natin? Na napakaganda ng ginagawa niya dito sa bayan ng Tiaong.
Um, masasabi ko lang kay Mayor, eh, maganda. Maganda ang mga nais niya ipagawa dito sa bayan ng Tiaong.
Nag-i-improve yung Tiaong, no?
Oo.
Ayun, no?
Tsaka talagang ano, dinadayo ito.
Ano?
Pinapasyalan ng mga taga-ibang lugar.
Dinadayo na, no? Dumadami na yung pumapasyal dito. Dumadami na yung mga tourist. Ayun, no? Ang ganda ng Tikub Lake.
Maganda, maganda.
Napakalinis. Talagang wala akong masasabi sa linis. Talagang napaka-fresh. Napaka-fresh dito sa Tikub Lake. Gitna pa lang to, ha. Meron doon sa kabila. May ganto rin. Ang dami. Tsaka yun, yung dulong yun. Punta natin mamaya yan, ha. Ayan, ang kagandahan dito, meron din dito sa gilid ng mga tindahan din. Pagka mga nagugutom na kayo, pwede kayong kumain dito. Ayan, oh. Ayan. So, ayan yung mga kainan dito. Tapos ito yung Tikub Lake. So, ayan, punta kami doon sa kabila. Tara doon sa kabila, ana. Lakadin na lang natin.
Okay, lakadin natin.
Tara. So, punta kami doon sa may kabila. So, ayan, papunta na kami doon sa kabila.
Doon pala ako, maganda.
Ang kagandahan dito, ano, may parking lot area din sila dito. So, Japo. Ayan si Japo. So, ito yung kanilang parking area. Ayan, oh, lawak. Tsaka ang ganda ng parking nila dito kasi yung bundok kitang-kita mo. Ayun, oh. Ang ganda ng view. Napaka-solid talagang. Ayun yung bundok, oh. Kitang-kita mo yung bundok. Solid, grabe. Ang ganda talaga ng Tikub Lake ngayon. So, yun yung kabila. Pupuntahan na namin. So, ayan. Papunta na kami sa may kabila.
Oh, area, may daan.
Ang ganda ng daan nila dito. Ayun yung kabilang area ng pinagawa ni Mayor Vincent R J Mea. Napakaganda. So ayan, pupuntahan na natin yung kabila. Yung pinagawa ni Mayor. Tara.
Grabe, ang ganda dito, no? Talagang napakaganda ng lugar. Sobrang fresh ng hangin kasi puro bundok. Puro bundok yung nakapalibot sa'yo dito eh. Tapos makikita mo yung lake. Yung ganito kagandang view. Napaka-solid. Grabe. Tara, ah, puntahan na natin tong kabilang area. Napakalinis, no? Napakaganda ng ano, pagkakagawa dito. Tatalon nito yung Sampaloc Lake eh. Pag na ano pa to. Ayun, no? Kita mo naman eh. Eto, nandito na tayo sa may ah, dulo.
Hello.
Pangatlo to, yung pangatlo. So yung gitna, hindi pa natin pupunta. Ay, yung ano, yung dulo. Sa kabilang dulo, no? Hindi pa natin napupuntahan.
Ah, doon yun, sa baba.
Sa baba, no? Ito, oh.
Doon na yung ano, pinakamataas.
Pinakamataas, no? Yun, ang ganda, oh. Kitang-kita mo talaga yung ano dito. Sarap dito tumambay. Ayos dito, ang ganda. Parang ano din to, ano, parang pwedeng pagganapan ng wedding or ng mga iba't ibang celebration. Kasi ang lawak ng place eh. Ang, kung kitang-kita mo yung view, yung ganito kagandang view, tapos dito ka magse-celebrate ng wedding, birthday, di ba? O kung ano pang isa-celebrate nyo, reunion, pwedeng pwede siguro dito. Siguro pwede naman, no? Papaalam lang tayo kay Mayor. Ang ganda, oh. Malawak yung place.
Sumba.
Ang ganda, oh.
Sumba dito.
Zumba, pwede rin magsumba dito, no?
Sumba.
Zumba, no? Ang ganda eh. Suwabe yung ano, view dito. Ayun, no? Napakaganda. Woo!
Isa pa ulit.
Ah, sobrang relaxing. Talagang malupit. Lupit, no? Baka mahulog, ha? Ayun, no? Bangin yan. <laughs> Baka mahulog, no? Wala pang bumper.
Palapit ulit ako doon sa iyo.
So, yan. Dito kami sa may parking area. Ang ganda ng parking area, no?
Lalo ko may bahay doon.
Ha?
Lalo ko may bahay doon.
No, parking area, oh.
Saka na.
Oh, wait lang, pa-picture lang si ate.
Hi! Vlog pala. Vlog yun?
So, ayan, ito yung uh, pangatlo. Yung pangatlong barrier na makikita nyo yan, ganyan. Napakaganda. Tatlo yan. Kasi yung kanina, yung pinunta natin yung dalawa. So, ito yung pangatlo. Ito yung pag-ahon mo, makikita mo dito pag kumanan ka. Ito yung una mong makikita. Pero pag kumaliwa ka naman, yung makikita mo yung dalawang pinuntahan natin kanina. Ang lawak, oh. Pakalawak. Bababa kami sa baba. Ayan, oh, may daan dito. Ayun, daan tayo. Baba tayo, baba. Daan-daan kasi lusungin. O, ayan, oh.
Parang sobrang lusong niya na. Mag magyapak na lang kaya tayo.
Pre, hindi ka matinik ang kawayan dyan? Tanggal.
Ayan, bababa si Japo at saka si ano, Jesse Boy. Baba din tayo. Siyempre, tanggalin natin tsinelas natin.
Challenge to.
Yan. Ah! Sige, baba. Ah, hirap bumaba. Sobrang lusong.
Challenge, challenge.
Challenge to. Okay lang yan, basta makarating tayo sa baba. Baba ng Tikub Lake. <laughs> Yes.
Kitang-kita nyo naman mga Kamores T V. Yung daanan lang na yan. Pero doon tayo pupunta. Ari, matinik.
Matinik nga, lusong na lusong no.
Lukban. Hmm.
Hindi, kaya yan. Ayun oh, nakayapak na tayo oh. Lusong. Japs. Nasaan na si Japs?
Ere.
So yan yung baba oh. Si Jesse Boy. Si Japo, andun na, ang bilis si Japo. So ayan, andito na tayo sa malapit sa baba ng Tikub Lake. Ayan, kung makikita ninyo yung baba, ayan. Malapit na tayo. Tara, samahan niyo ako at bababa tayo dito sa baba. Aray! Malusong. Ayan oh. Kaya yan. Grabe, lusong na lusong oh. Ayun. Yung tsinelas natin. Hop. Ito, dito mahirap. May lubid. So, kayanin natin to. Tsinelas natin, ihagis na natin. Yun. Saka tayo ngayon bababa. So, ayan, bababa tayo. Ah, may lubid naman dito eh, oh. Kayang kaya. Ah! Ah! Ayun. So, andito na tayo sa baba ng Tikub Lake. Ayan yung Tikub Lake, ayan. Solid, ayos dito, napakaganda, napakalinis. Talagang may pagmamalaki ito ng bayan ng Tiaong Quezon dahil sa gandang, ah, angking ganda ng Tikub Lake. Bukod dito ay talaga naman napakalinis at napakababait ng mga tao dito. So ayan, nandito na rin naman tayo sa Tikub Lake. Bababa tayo ngayon dito sa may ah, tubig ng Tikub Lake. Ah, lamig. Grabe, lamig dito. So ayan, sa wakas nakatuntong din tayo sa tubig ng Tikub Lake. Napakaganda.